So ayun po, hello po mga ma'am sir, welcome back po sa ating channel. So meron lang po ako kasi nga nabasang post on which is meron na naman po nananamantala ng mga scammers, and yung pinupuntirya po nila is mga O F W na mga naging seller sa New Seataoo Corporation. So kaya po ginawa ko yung video na to para na rin ma-inform yung mga kababayan natin, lalo-lalo na dyan sa ibang bansa, na please be aware kapag meron pong uh, nag-message sa inyo. So, wag na wag po kayong mag-e-entertain, wag na wag po kayong makikipag-ugnayan once na merong nag-chat sa inyo na ang bungad is nagsasagawa sila ng uh, complaint. Ayan, nagfa-file sila ng complaint at gusto nila kayong uh, maisama maisama sa grupo nila na magfa-file kuno ng complaints para makuha yung uh, pera ninyo sa New Seataoo Corporation. Kaya mga ma'am sir, nako, usisain ninyong mabuti, magtanong muna kayo bago kayo mag-join. Okay? And bago kayo magbigay ng kung ano-anong details about sa inyo. And baka hingian kayo mga ma'am sir ng mga ng mga proof na pwede nyong maibigay sa pag-file ng complaint, ayan no, mga supporting documents na which is importante rin sa inyo. Kasi nga ganun, 'di ba, kapag magpa-file tayo ng uh, complaints, kinakailangan meron tayong mga supporting documents or attachments doon sa complaints na uh, ipa-file natin. So kapag meron na nanghihingi sa inyo, wag na po kayo agad-agad magbigay. So i-confirm nyo muna, i-verify nyo muna kung uh, legit ba yung grupo na yon or kung uh, meron silang attorney na sinasabi. I-verify nyo muna kung, uh, yung, kung yung attorney ba na yon ay license. And if ever naman po mga ma'am sir ha, na manghihingi ng fee, ayan, di ba? Manghihingi ng bayad sa inyo, no, para maisama nga kayo doon sa uh, pagpa-file nila ng complaints. So, wag po kayo basta-bastang magbibigay. Again, i-double check nyo muna ninyo or yung nag-message sa inyo, usisain ninyong mabuti. So, again, wag po basta-bastang uh, magtitiwala. Kasi ngayon, alam ng mga nananamantala na yan, alam ng mga scammers na yan, no, na sobrang uh, depressed, lalong-lalo na yung mga O F W, no, dito sa problema na to sa New Seataoo Corporation. Kaya naman, uh, nag-iisip din sila papaano pagkaperahan, di ba? Papaano na naman mang-i-scam sa panahon ngayon. So, meron dyan mga nagpapanggap na attorney, nagpapanggap na, yun nga, sabi ko, grupo na magpa-file ko na ng complaints, and then hihingian kayo ng mga supporting docs or hihingian kayo ng fee. Ayan, kaya much better verify nyo muna, wag basta-bastang um, mag-i-engage sa mga ganyan na mga uh, nagsasagawa kuno ng mga hakbang para makuha yung pera nila. Pero bago yon, manghihingi muna sa inyo ng bayad. So, i-double check nyo muna at i-verify po mga ma'am sir.
Kasi ang problema niyan, baka magpatong-patong na yung problema natin sa kagustuhan natin makuha yung pera natin. Nabiktima na naman tayo ng another scam na ito nga mga nagpapanggap na mga grupo na magpa-file ko na ng complaint at kung sasama ka, kailangan mo magbayad, kailangan magbigay ng mga uh, proof or documents na mga importanteng details din about sa'yo. About sa'yo, about sa account mo, O F W na bihira na lang maka, ano, ng mga updates, di ba? Maka-catch up dun sa mga updates. So, I suggest, lagi namang nagla-live si Professor Vincent. Si Professor Vincent kasi yung mas updated, mga ma'am sir, at mas maraming nalalaman sa pagproseso ng mga ganitong complaints, no? Kung ano bang mga documents yung kailangan. So, may experience na kasi si Professor Vincent regarding dyan. So, ayun lang mga ma'am sir, ni-remind ko lang kayo, di ba? Ni-remind lang natin yung mga kababayan natin na hindi masyadong updated, no? Or yung ang mga kasama natin, mga O F W dyan, ayan, ingat-ingat na lang po tayo kung nasaan man tayo. So, ayun, uh, anyway, ano na ba kayang status ng uh, nirelease ng uh, uh, mga tauhan ng New Seataoo Corporation na update ko, no? Nakaraan, di ba? Sa disbursement, may batch two and batch three. So, ngayon, biglang naglaho na naman, no? Wala na namang ano, naglaho na lang, parang wala na naman. Bigla-bigla na lang uh, naglabas ko, no, ng progress about sa disbursement and may pa-batch three pa, 'di ba? So, kung totoo man yun, 'di ba? Bakit hindi pa nila simulan agad-agad? Kasi ang layo nung uh, date na nakalagay na start date na para ma- ma-disburse yung batch na yon. So, anong petsa na ngayon? Kaya naman na uh, hindi nyo masisisi yung mga tao kung bakit uh, mga patola na yung mga tao, kung bakit uh, ganito na sila ka ka-eager para mag-file ng complaints, no? Para makuha yung mga pera nila. Ang tanong, meron pa ba talagang inaasahan yung mga tao? Mer- uh, nandyan pa kaya? 'Di ba? Nandyan pa kaya yung mga pera ng mga tao? But anyway, yun nga mga ma'am sir, if ever na wala na, 'di ba? Wala nang chance. Let's say, uh, wala na talaga. Di na natin makukuha. So, huwag tayong pumayag na hanggang doon na lang. 'Di ba? Gumawa tayo ng aksyon para merong makasuhan, ha, 'di ba? Mapanagot sa nangyari na to sa ating lahat. Actually, yung iba nagko-comment na sila sa mga mismong official page ng mga endorsers ng Seataoo, in which is, I think, uh, isa yon makakatulong para ma-expose yung mga issue na kinakaharap natin na to, no? Para ma-erase to, no? Kasi mukhang binabaliwala na lang ng, uh, alam niyo, ng Securities and Exchange Commission, lahat ng mga emails, no? Pare-parehas, uh, uniform lang lahat ng replies. And also, wala eh, walang, uh, walang nakakapansin sa issue na to. Parang baliwala lang sa kanila. Hindi nila alam kung uh, gaano kalaking pera yung involved dito, no, sa mga seller ng New Seataoo Corporation.
So, ayun lang mga ma'am sir. Anyway, kung may bagong updates tayo, no? May bago tayong mabasa, may bago tayong masagap, ayan, mag-a-update ako kaagad dito. So, yun lang mga ma'am sir. Thank you for watching. See you on my next video. And if you think na nakatulong sa inyo yung video na to, please like and subscribe. And hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching. And see you on my next video. Bye po!